Isa na namang kainan ang ating natagpuan kung saan ito ay may pagmamalaki ng Tiaong Quezon dahil sa aking sarap ng lasa nito na talaga namang sulit na sulit at mag enjoy ka dito. Saan nga ba ito matatagpuan?
Wuwut, wuwut! Andito po tayo ngayon sa Barangay San Agustin, Tiaong, Quezon. Dito po sa AB Kitchen. At balita po namin na masarap ang mga pagkain nila dito. Morris.
Oh pare, masarap daw yung pagkain dito. Kaya naman samahan nyo kami at tara, tikman natin yan.
Let's go!
At eto na nga ang ilan lamang sa pagkain dito sa AB Kitchen na talaga namang kung makikita mo, ay talaga namang tingin pa lamang ay malinamnam at masarap na. Ibang iba talaga dito sa AB Kitchen dahil pagkarating pa lang namin ay winelcome na agad kami at napakaganda ng kanilang customer service dito. At dito nga namin natagpuan ang masasarap at paborito namin pagkain tulad nito mga pagkain na to. Talaga namang napakasulit pag kumain kayo dito. Saan ka pa? Maganda na yung customer service, mabait pa yung owner, tapos masarap pa yung kanilang mga pagkain dito. Wala ka nang hahanapin pa. Dito lang yan sa AB Kitchen. At ito pa, napakaganda ng ambience dito at napakaganda ng place. Kahit ano pang hinihintay ninyo, tara na!
Ako si Apple Evangelista. Ini-invite ko kayo na magpunta at mag-visit dito sa AB Kitchen located at San Agustin, Tiaong, Quezon, malapit sa tulay. Bisita kayo dito sa AB Kitchen para matikman nyo yung mga iba't ibang klase ng pagkain namin dito. Maraming salamat.
O, ano pang hinihintay ninyo? Punta na kayo dito nang matikman ninyo ang ganito kasarap na pagkain. At dito lang yan sa AB Kitchen. Kaya tara, tikman na natin yan.
Yo, ayan, titikman na natin yung mga pagkain dito sa AB Kitchen. Ito yung kanilang baby back ribs.
Ito po yung kanilang beef steak. Ito naman po yung kanilang creamy tofu. Ito yung kanilang palabok.
At ito yung kanilang chop suey.
Tikman na po natin ang kanilang creamy tofu. Sarap. At ito naman po yung kanilang beef steak. Lasang-lasa mo yung beef. Ang lambot ng laman niya. Ang sarap. At ito naman po yung kanilang palabok. Sarap.
So ayan, ito yung kanilang baby pork back ribs. Tikman natin. And then, lagyan natin sa rice. Tikman na natin. Huh, grabe, ang sarap. Sobrang lambot ng kanyang laman. Talagang nangangalas na yung ano niya, kung makikita mo, talagang kumakalas na yung kanyang laman sa buto. Solid, napakasarap nito. Ito yung kanilang bestseller. Tikman nyo to, solid. Grabe, sarap. So ayan, tikman naman natin yung kanilang chop suey. So lagyan natin sa rice. Tikman natin. Ayan.
Grabe. Napaka-solid ng lasa. Creamy creamy talagang manamis-namis and then malalasa mo talaga yung pagka-chopsuey niya, napakasarap. Tikman nyo to sa AB Kitchen, solid.
At dahil natikman ko na ang iba't ibang klase ng pagkain dito sa AB Kitchen, ay masasabi kong talagang napakasarap, napakasulit at hindi ka magsisisi pag kumain ka dito. Dahil mapapawaw ka na lang sa sarap pag natikman mo ang kanilang iba't ibang klase ng putahe dito. Dito lang yan sa AB Kitchen. Kaya naman, isama mo na ang iyong buong pamilya, barkada, batchmate, classmate, girlfriend, boyfriend para matikman ang ganito kasarap na pagkain dito sa AB Kitchen. Dito lang yan sa Barangay San Agustin, Tiaong, Quezon. Kaya naman, kung napanood mo ang video na ito, ay i-share mo na rin ito sa iba para malaman ng iba na meron palang ganito kasarap na kainan dito sa Tiaong, Quezon. At ito ay ang AB Kitchen na talaga namang maipagmamalaki ng Tiaong, Quezon. AB Kitchen is located at Barangay San Agustin, Tiaong, Quezon.